Hindi na nakabiyahe pa ang singkwenta y otso anyos na tricycle driver na si Manuel Garcia Bonete Senior Ito'y matapos siyang pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang suspect noong ikatatlo ng Mayo sa Barangay Bangbangar, Bangued, Abra.
Sinusundan pala ng uh, suspect natin. Along the way, nung nandun na sila sa Bangbangar, doon na binaril po yung uh, uh, victim po natin.
Dahil sa tama ng mga bala, idineklara itong dead on the spot ng mga otoridad. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga suspect.
Naka-helmet and uh, yung parang ma-describe nila yung suot na yun saka yung kulay ng motor.
Samantala, patay din ang isang lalaki matapos itong barilin maghahating gabi noong Biyernes, May two. Ang biktima, kinilala na si Constantino Nadarisay Junior Sa investigasyon ng P N P, galing ang biktima mula sa inuman at pauwi na sa kanilang bahay ng tambangan ito ng riding in tandem. Ang dalawang biktima, taga-suporta ng Team Asenso Abreño. Sa kanilang pahayag, ang mga walang kabuluhang pagpatay dahil sa hindi pagkakasundo ng politika ay isang trahedya. Ayon pa sa grupo, ang pagkakaiba sa politika ay dapat malutas sa pamamagitan ng balota at hindi sa pamamagitan ng pagdanak ng dugo. Dahil dito, nag-alok na sila ng five hundred thousand pesos na pabuya sa makakapagturo sa mga suspect na bumaril kila Nadarisay at Bonete. Iniimbestigahan pa ng Abra P P O kung ito ay election-related incident. Kaya naman, ilang araw bago ang halalan, pinaiigting pa ng Abra Police Provincial Office ang seguridad sa probinsya. Ito'y matapos pumalo na sa labing isang kaso ng election-related incident sa Cordillera.
Sa level ng uh, Regional Command is uh, may lima kaming nakita na ere. But may anim na incidents na inano ng uh, ating uh, National Headquarters sa D D M na maidagdag na ere, kaya naging eleven.
Noong Biyernes, karagdagang dalawang daan at apat na pung pulis ang pinadala ng Police Regional Office Cordillera sa probinsya. Pero ngayong araw, May five, karagdagang limampung mga pulis ang pinadala. Sumatotal, aabot na sa karagdagang anim na daan at tatlumpung mga pulis ang ipinadala sa Abra para lang sa halalan two thousand twenty-five. Anim na po dito ay mula sa Special Action Force, dalawang daan at walumput lima dito ay mula sa Regional Mobile Force Battalion fifteen, dalawang daan at apat na po ay mula sa iba't ibang unit ng Regional Office Cordillera at mga P P O at karagdagang apat na put siyam na mga pulis mula sa iba't ibang P P Os. Abra lamang ang nakatanggap ng karagdagang puwersa ngayong darating na halalan. Kaya ilang araw bago ang halalan, tiniyak ng Procar ang full alert status sa mga puwersa nito.
Let your presence bring assurance to the voting public And serve as a deterrent to any attempts of disrupting the peace and the election.
Pinaigting din ang pagpapatupad ng election gun ban sa probinsya. Kaninang umaga, May five, arestado ang lalaking ito sa barangay Gadani sa bayan ng Tayum matapos makuhanan ng kalibre kuwarenta y singko na baril at anim na mga bala sa kanyang motorsiklo. Arestado rin noong Sabado, May three sa barangay Makray sa bayan ng Bangued ang lalaking ito. Ito'y matapos siyang makuhanan ng kalibre kuwarenta y singko na baril at isang magazine sa kanyang motorsiklo. Sa bayan ng Manabo, arestado rin ang lalaking ito matapos makuhanan ng kalibre kuwarenta y singko na baril at pitong bala. Ayon sa Abra P P O, hindi nabababa sa tatlumpu ang lumabag sa election gun ban sa probinsya mula nang magsimula ang election period. Charles Nicolimon, R N G News.